Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday, 8 PM. Day 13 na po tayo ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto po ngayon mga kapatid na ating tatalakayin ay nandito po sa John chapter 10 verse 10. Ang sabi, "The thief comes only to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and have it to the full." Now, yung ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, sa panahon ng kalungkutan, Diyos ang ating lapitan. Kung balikan po natin ang original design ng Diyos sa kanyang creation, ay napakabuti. Gusto niyang mabuhay ang tao na masaya, hindi naghihirap, sagana, walang masama o kasalanan. Ngunit nang makapasok ang kasalanan dahil sa paglabag, nagkaroon na ng maraming problema ang sanlibutan at kahit ang kamatayan ay hindi na mapigilan. Ayon po sa Roma 5:12, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Ang kasalanan ay mula kay Satan. Nais niyang sirain ang creation ng Panginoon. Nais niya na ang tao ay maghirap, masaktan, magkaroon ng problema at kalungkutan, at wasakin ang ating kinabukasan at buhay. Kaya nga sinasabi sa John 10:10, "The thief comes only to steal and to kill and destroy." Now, ang thief dito na tinutukoy ay si Satan. Ang misyon niya ay ang hadlangan ang tao na hindi makalapit sa Panginoon, na hindi mabuksan ang iyong mga mata sa katotohanan, at ang bigyan tayo ng maraming kalungkutan, na nakawin niya ang ating joy and peace of mind. But Satan now is defeated because of Christ done on the cross. He saved us from the power of sin. Malaya na tayong magsimula at makalapit kay Jesus. Kayang-kaya na nating malampasan ang anumang problema at sakit ng damdamin. Kaya mga kapatid, sa panahon na ikaw ay nag-iisa, malungkot, hindi masaya, puno ng stress, allow Jesus to save you, to comfort you and to give you peace. Paano? Lumapit ka sa Kanya at ipagkatiwala mo ang lahat sa Kanya. He loves you so much. In times of pain and sorrow, Jesus never leave you and forsake you. Sinasabi nga sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Dahil siya po ang nag-design sa atin, Alam niya ang lahat-lahat sa atin. Ramdam niya kung anong pain o pinagdadaanan natin. Trust Him. Open your problem. Umiyak ka sa Kanya. Nakikinig siya sa iyo. And after this, bibigyan ka niya ng panibagong sigla at peace of mind to let go and to live by His mercy and grace. Kaya nga, ulitin natin sa John 10:10, the thief comes only to steal and to kill and to destroy. Sabi ni Jesus, I have come that they may have life and have it to the full. Satan wants us to destroy, but Jesus wants us to have abundant life. Wants us to be happy in this temporary world. Yan ang gusto ng Panginoong Hesus sa atin na tayo maging masaya. Maaring ang tao ay mamuhay sa mundo na hindi masaya, puno ng sakit at kalungkutan. Madadagdagan pa ito kung maling tao ang ating pakikinggan. Subalit gusto ni Hesus ang makalaya tayo dito at sa Kanya tayo umasa. Kung ating suriin ang story ng isang bulag sa Biblia, hindi na siya masaya sa buong buhay niya sapagkat siya ay bulag. Subalit binigyan siya ng Diyos ng pag-asa para maging masaya sa kondisyong lumapit at sa Kanya mo ipagkatiwala ang iyong mga problema. Kaya nga kung babasahin po natin ang Marcos 10:46-52, sa kwentong ito, dumating sina Jesus sa Jericho. Nang papaalis na siya sa Jericho, kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba, may nadaanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeo na anak ni Timeo. Nang marinig ng bulag na ang nagdaraan ay si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya ng sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Have mercy on me." Ganun po ang sigaw ng bulag dahil papadaan na po si Jesus. Pinagsabihan siya ng mga taong naroroon upang tumahimik. Ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, "Dalhin ninyo siya rito." At tinawag nga nila ang bulag, "Lakasan mo ang iyong loob, tumayo ka. Ipinapatawag ka ni Jesus," sabi nila. Inihagis niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. Ibig sabihin, nagkaroon na po ng kasayahan ang kanyang puso. "Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo?" Tanong sa kanya ni Jesus. At sumagot ang bulag, "Guro, gusto ko pong makakitang muli." Sinabi ni Jesus, "Kung gayon, magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya." Noon di nakakita siyang muli at sumunod kay Jesus. Kita niyo po mga kapatid, si Satan ay gusto kanyang paniwalain na wala nang nagmamahal sa atin, nagmamalasakit sa atin, na wala nang halaga o value ang buhay. Dahilan na tayo ay madepress, But huwag kang maniwala because Jesus loves you so much. Siya ang lumikha sa atin. Mabibigyan niya tayo ng panibagong pag-asa at sigla para lumaban at magpatuloy sa buhay na may halaga. Kapag lumapit ka kay Jesus, ito ang dapat nating gawin. Una, paniwalaan mong walang imposible sa Kanya. Pangalawa, paniwalaan mong siya ang tunay na solusyon sa ating problema. At pangatlo, paniwalaan mong sa Kanya lang natin mauunawaan ang tunay na halaga ng buhay. At pang-apat, paniwalaan mong siya ang ating kalakasan at kapahingahan. Tayo po ay manalangin. Panginoon, tunay na napakabuti mo sa aming mga buhay. Alam mo ang lahat ng pain namin, mga pinagdadaanan namin. Subalit salamat at hindi niyo po kami pinabayaan. Patuloy kang nagbigay sa amin ng pag-asa. Salamat sa iyong mga salita, O Diyos, na nagbukas sa aming isipan na huwag maniwala sa mga panggugulo ni Satan sa aming buhay upang kami ay masira at mawalan ng gana sa buhay. Sa iyo kami dapat maniwala at magtiwala, O Diyos, sapagkat ang plano mo para sa amin ay hindi para sa aming ikakapahamak, kundi ang mamuhay sa iyong plano at ang makasama ka sa takdang panahon. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na laging lumapit at magtiwala sa iyo lamang. Salamat sa iyong mga pangako, O Diyos, at ang lahat ng papuri at kahilingan ay aming ipinagkatiwala sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and Amen.